Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. So meron akong dalawang piraso ng kamuting violet o one fourth kilo. Ilalaga lamang natin ito hanggang sa maging malambot. At kapag naging malambot na, pwede nang hanguin, tapos palamig-lamigin bago balatan. Ayan, sa malamig or malambot na siya. Tapos kapag malamig-malamig, malamig, malamig, <laughs> malamig or medyo malamig na, pwede nang balatan katulad nito. At ngayon, imamash na natin ito gamit ang tinidor. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo. Napakadaling gawin. Pwedeng ibenta ng two hanggang three pesos kakusina. Ayan, kakailanganin din natin ng isang cup, one cup ng harina. Ayan, isift lang sa uh, salaan or sifter. Tapos naglagay ako ng dalawang teaspoon ng baking powder. Ayan, paghaluin muna natin itong dry ingredients bago tayo mag-proceed sa ating next step or next ingredients. Ayan. And then, maglalagay tayo ng konting asin lamang para mabalanse yung lasa. Tapos itong margarine. Pwede mo pang dagdagan ang dami niyan kakusina ha. Ayan. And then, para maging basa itong ating mixture, naglagay ako ng condensed milk. Pero, ito ay optional. Pwedeng asukal lang. Ano? Asukal. Asukal na lang kakusinang ilagay. Tapos itong evap milk. Optional din lamang. Pwedeng tubig. Ayan. Hindi ko dinami. Ano? Yung, um, yung gatas kasi masyado na siyang magiging basa. Dapat yung texture ay yung katamtaman lamang. Kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat. Ayan, imimix natin ito. Ayan. By the way, naglagay ako ng banana flavoring para mabango at malasang malasa talaga. Ayan, imix lamang natin at pagkatapos ay iset aside natin ng ten hanggang twenty minutes. At kapag naset aside na natin, kumuha lamang ng measuring teaspoon kung ibibenta mo para pare-parehas ang, ang laki. Ano? Ayan, so bali ito ay one half teaspoon. Tapos, ayan, i-circle mo lang, ibilog mo lang ganito at i-coat mo sa sesame seeds. By the way, hindi ko na ipakita na binasa ko muna siya bago ilagay sa sesame seeds. Ano, itong <laughs> video na ito, hindi ko na ipakita.
Ano, so, uh, i-coat or basain mo muna ng, ng tubig o kaya ng evap milk bago mo i-coat sa sesame seeds para talaga kumapit yung sesame seeds kahit prinito. Ano? Ayan. So, ito yung aking nagawa. Madami siya. forty hanggang fifty pieces yata ito. Hindi ko na maalala kung ilan. Ayan. So, ipiprito na natin ito sa mainit na mantika. Kung tingnan, kung titingnan mo, talagang kapit na kapit yung sesame seeds. Ano kakusina? Ayan. So, hantayin lamang, hintayin lamang hanggang sa maging golden brown. At ito na nga kakusina ang ating special binangkal na kamote. Ayan, pwedeng ibenta ng three hanggang five pesos. Depende kung gagamit ka ng cheese na toppings. Abay, oh, uh, dagdagan mo ang presyo. Ano? Kasi itong ating uh, toppings ay cheese yan. So, ayan kakusina, ano pa ang hinihintay mo na kumabenta ito sa mga school, lalo sa mga bata. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Try mo na ito now na. Hanggang sa susunod na video ko. Maraming salamat kakusina!